Oh. Ang paon dito.
Ano na?
Ayun, ito pang ano, dakulo ini. At kami po'y lalaot ngayon. At kailangan makaipon ng pang-inom-inom sa darating na undas.
Oh, shout out na!
Shout out po, ito po yung aming pain lang, oh, kakaunti lang, oh. Ito lang, oh. Oh, shout out po sa ano.
Ang nylon.
Nylon, tanga, tanga man ito.
Uy, gamay na pa ano.
Yay, gamay yun.
Okay guys, good morning. Pabalik na ulit kami ng laot. Masya medyo maaga kami ngayon.
Nabuo naman ng trio ngayon. Ah, walang ano.
Nandito na naman si Alfie Castillo, kasama na namin.
Kailangan po namin mang ano, mang maghigos.
Ano? <laughs> Magsibag.
Na mag-uundas na, kailangan makaipon. Sana tambay kami. Shout out po sa mga kabos na mga followers namin. Mga basir dyan.
Wala, wala man, wala pa makita basher.
Wala pa basir.
Maabot pala. <laughs> Madaming bato guys.
Daming batukan guys. Okay guys, daming batukan. Oh, bato na. Yan.
Tangkulan to guys. Kaya ang hirap lumusot.
Yan guys, ang aming lugar namin, oh.
Dali ah, kami ko na bato ho.
Inaabot ng baha yan minsan. At saka pag malaki ang dagat, eh, inaabot din.
Inaambot.
Bakit?
Kabag.
Yung guys, yung pier namin guys, oh.
Pagkagudo.
Yan ang aming pier. Dito po yan sa Pures Island, Claveria, Masbate.
Ah, mga boss, panibagong adventure. Dito kami sa unang spot. Kasama naman namin si ano, Boss Alpi.
Yan mga boss, may buhay naman si Boss Alpi. Yun oh, duhaw na mga boss. Dalagang bukid na. Kaya si Jay nakakuha na rin kanina. Meron na ulit, Boss Jay. Ano sa tingin mo, duhaw?
Isda.
Isda.
Putian.
Putian daw mga boss. Ayun, putian nga. Oh. Thank you Lord. Yun guys. Pangalawa ni Boss Alpi. Yun, lalaki oh. Arya!
Pain guys, oh. Hipon.
Yung hipo namin mga boss oh. Alas, alas kwatro trenta pa kami nanudsod. Makakuha lang ng pampain. Ano yan, Boss Alpi?
Ano naman hanap natin yan, ayan.
Dalagang bukid.
Dalagang bukid na naman to.
Baka ano yan ha?
Dalagang bukid yan.
Mulmul. Ito na guys.
Ano? Dalagang bukid, oh.
Wow. Mga big size, mga boss. Oh.
Yung bat na ako nila dakulaon.
Ha?
Bibitin yung bat na.
Mm. Lalaki mga boss.
Oh.
Baon na baon yung taga. Ito mga mother-mother to mga boss dito sa spot ni Jay. Anong oras na? Time check! Alas nuwebe na po mga boss. Nandiyan na yung Maribel. So yun mga boss. Lipat kami ng spot. Nawala yung mga isda dito. Ayun mga boss. Halos sabay-sabay kinainan si ano. Ako hindi muna nag-arya. Dahil nandito yung isda.
Kain na po mga boss. Kapunta pa lang po namin. Salamat at nandito yung isda.
Opo, kakalipat lang namin. <clears throat> Ako ka, kakain lang din sa akin, hindi muna ako nag-arya. Dito yung sa akin mga boss. Oh, oh thank you Lord.
Ano? What's up, ha?
Dito po.
Okay, so?
Nando, Dalagang bukid sa Maynila. Ito rin yung kay Jay. You know. Mother, mother. Thank you Lord. Sana magtuloy-tuloy.
Mga boss, uuwi kami. Naputol yung pamundo namin. Kukuha ulit kami ng pamundo.
Babalik. Sayang.
Oo, oh, kinain eh. Kinain ang batuanon.
Putol yung pondo namin mga boss. Babalik kami, kukuha kami ng bato.